Shoutout tayo sa ating mga member na sina Din sa Sudaria, Ate Sai, Simmons Dream TV, Pinoy Shocking Stories, at sa anak ni Joy Ann Hinova. Happy birthday, baby boy. At saka may live stream tayo sa Di Katakutan mamayang 5 PM, mga idol. Grand draw na po yan sa mga pag-giveaways natin ng mga t-shirt. At sana makapunta po kayo, mga idol. Maraming salamat sa ating mga sponsor na sina Badit 32 Taiwan at Frozen Heart. At saka shoutout din kay Rowan Joy Fra Pacolba at kay Winona. Sumilip muna si Arturo sa labas. At nang wala na siyang makitang ibang tao, agad na lumabas na siya at tumakbo doon sa kabilang sala. Papunta na yon sa kwarto ni Don Gabriel. Pero biglang may tumunog na bell alarm. Isa sa mga device na kapag natatapakan mo at hindi ka nakarecord sa system nila, ay agad na mag-a-alarm. Agad na humanda ang mga tauhan ng Don, pati na ang mga nasa una at ikalawang palapag. Kailangan kumilos na ni Arturo. Ilang sandali na lang, magsidatingan na ang mga tauhan ni Don Gabriel galing sa baba. Agad na tumakbo si Arturo papunta doon sa kabilang sala kung saan nandoon ang kwarto ni Don Gabriel. Pagkapasok niya, agad na sumalubong kay Arturo ang mga bala galing sa mga baril ng kalaban. Agad na napagulong si Arturo para makapagtago. Pero tinamaan na din siya sa kanyang paa at tiyan. Naramdaman agad ni Arturo ang sakit. Pero agad naman na naghilom ang kanyang mga sugat. Nakita ni Arturo ang maraming mga tauhan ng Don na nagkalat sa sala. Sa isip ni Arturo na sana ay nakapasok na sila Tay Lucas at Samuel para mapigilan nila ang dalawang albularyo na makaakyat dito sa taas.
Kayang-kaya naman ni Arturo ang dalawang albularyo kung sakaling magkaharap sila. Pero ayaw ni Arturo na maabala at matagalan siya sa pagkuha ni Don Gabriel. Agad na tumakbo si Arturo papunta doon sa mga kalaban na nasa sala. Nakakubli ang mga ito sa sopa, misa at sa mga aparador doon. Nagpapaputok naman agad ang mga ito nang makita si Arturo. Pero mabilis na inatake ni Arturo ang mga nasa likod ng aparador. Hindi na nakakilos ang apat na nandoon nang tamaan ang mga ito ng ilang sapak ni Arturo. Agad na nabitiwan ang mga dalang barel at natumba. Pumain lang uli ang ingay ng mga putukan doon habang ang ibang mga tauhan ni Don Gabriel galing sa baba ay nakaakyat na sa taas. Wala nang oras, kaya ang ginawa ni Arturo, patakbong sinugod nito ang pinto sa kwarto ni Don Gabriel. Bahala na kung tamaan siya ng mga bala ng baril. Kailangang makuha na niya agad ang Don. Habang tumatakbo si Arturo, binabaril naman siya ng mga kalaban. Kahit na sobrang bilis pa ni Arturo, natatamaan pa rin siya ng ilang bala sa kanyang braso at paa. Pero hindi na ito pinansin ni Arturo. Maghihilom din naman agad ang mga sugat niya. Pagdating ni Arturo doon sa pintuan, agad na sinipa niya ito at gumulong papasok. Pero nagulat din si Arturo dahil sobrang lawak din pala ng kwarto ni Don Gabriel at may isang sala pa na nandoon. Kita niya na may dalawang lalaki ang agad na sumugod sa kanya, dala ang mga itak. At napansin agad ni Arturo kung anong klaseng mga itak ang hawak ng dalawa. Gawa ito sa buto ng asupra. Ito na ang dalawa pang miyembro ng Aswang Slayer. Kailangang mag-ingat siya na hindi matamaan sa dala ng mga itak ng dalawa. Tumalon agad si Arturo at inatake ang isang may hawak na itak. Mabilis naman itong nakailag at agad na hinataw din si Arturo. Napatalon siya sa dingding saka umaatake uli. Sa isip ni Arturo, mabilis din pala ang dalawang ito.
Pero agad na nasuntok sa tiyan ni Arturo ang isa. Napatras agad ito. Pero humanda agad sa gagawin niyang pag-ataking muli. Medyo nagulat din si Arturo. Matibay din pala ang mga ito. Pero wala siyang pakialam. Sabi sa isip niya, sa susunod niyang pag-atake, tingnan natin ang tibay ng dalawang ito. Nang papalapit na si Arturo, pinagtutulungan siya na tagain ng dalawa. Pero mabilis na umigpaw sa ere si Arturo at agad na sinipa ang isa. Naisangga pa ang dalawang kamay ng kalaban at napaatras. Pero ang isang kalmot ay hindi na nito nailagan pa. Sinundan pa ng isang pangkalmot sa tiyan at sunod-sunod na ang ginawang pag-atake ni Arturo. Papasok na din kasi ang mga tauhan ni Don Gabriel galing sa labas ng kwarto. At nakita din niya na mabilis na umalis si Don Gabriel doon sa kabilang pinto kasama ang apat na tauhan nito. Napatumba na niya ang isa sa mga miyembro ng Aswang Slayer. Nakabulagta na ito sa sahig. Ang isa na naman ang kanyang inatake hanggang sa mahawakan niya ito at niyakap galing sa likod. Sakto naman na nagpapaputok ang mga tauhan ni Don Gabriel galing doon sa pinto. Kaya agad na iniharang ni Arturo ang katawan ng kalaban. At tumama lahat sa katawan ng isa sa miyembro ng Aswang Slayer ang lahat ng mga bala. Patay agad ito nang bumagsak sa sahig. Pagkatapos, agad na tumakbo si Arturo para sundan sina Don Gabriel habang nakasunod naman sa kanya ang mga tauhan nito na patuloy na nagpapaputok. Pagkalabas ni Arturo doon sa kabilang pinto, nakita pa niya si Don Gabriel kasama ang mga tauhan nito na pababa na, dumaan doon sa hagdan sa likod. Tumalon kaagad si Arturo at dinamba si Don Gabriel. Napasigaw pa ito sa gulat. Inatake si Arturo ng mga kasama nitong mga tauhan, pero agad na napatumba niya ang apat. Nawalan agad ng malay ang mga ito. Pagkatapos, may pinisil si Arturo sa liig ng Don at agad naman na nawalan ito ng malay. Pinasan ito ni Arturo at tumalon siya galing sa ikalawang palapag papunta doon sa pader. At pagkatapos, tumalon uli papunta doon sa malapit na puno.
Papunta ngayon si Arturo doon sa mga kasama niya, sina Tatay Lucas at Samuel. Pagdating niya doon, wala ang dalawa. Kaya sa isip ni Arturo, baka nasa loob pa ito ng rest house ni Don Gabriel. Kaya agad na ibinaba niya ang katawan ng Don at iniwan doon sa isang puno habang nakasandal. Wala pa rin itong malay. Babalikan ni Arturo ang bahay. Babalikan niya ang kanyang mga kasama. Habang papasok si Arturo, pabalik doon sa bahay ni Don Gabriel, nakita niyang mabilis na tumatakbo ang dalawa niyang kasamang papalabas ng bahay. At makalipas ang ilang sandali, may limang katao na nakasunod at pinaputukan sila. Kaya agad na tumakbo si Arturo at pagkatapos mabilis na tumalon doon sa limang tao na humahabol kina Tatay Lucas at Samuel. Kinalmot kaagad niya ang kamay at paa ng dalawa. Napasigaw agad ang mga ito sa sakit. Nang itutok nung isa ang baril kay Arturo, nagulat ito nang makitang nawala si Arturo sa kanilang harapan at naramdaman na lang nila ang mabibilis na sapak sa kanilang mga mukha. Bagsak at walang malay na natumba ang mga ito sa lupa. Sigaw ni Arturo, "Bilis, Tay Lucas, Samuel, mauuna na kayo sa motor. Paparating na ang mga tauhan ni Don Gabriel." Kaya mabilis na tumakbo ang dalawa palabas ng bakuran. Pero paika-ika na itong si Samuel dahil may tama ito ng baril sa paa. Agad naman na tumakbo si Arturo para balikan si Don Gabriel. At pagkatapos, tumakbo na din ito papunta kina Tay Lucas at Samuel habang pasan ang katawan ni Don. Sabi ni Arturo, "Dito na ako sa kakahuyan, dadaan Tay Lucas, Samuel, bilis na, umalis na kayo. Baka maabutan pa kayo ng mga tauhan ni Don Gabriel. Doon na lang tayo magkikita sa rest house." Alas 4 na ng madaling araw. Paparating na din ngayon sina Kapitan. Mag-iingat kayo. At pagkatapos, mabilis na tumalon si Arturo doon sa puno ng kahoy at mabilis na palipat-lipat sa mga puno. Papauwi na ito sa rest house. Dala si Don Gabriel.
Ang usapan kasi nila ni Kapitan, doon ito dadalhin ni Arturo sa rest house. Puntahan na lang ito ni Kapitan para dalhin na sa bahay nila. May warrant of arrest na ito na inaaprobahan ng isang piskal. Pero ang plano ng kapitan at mayor, kailangang idiretso nila sa kulungan si Don Gabriel bago pa ito makatakas. Bahala na kung makakasuhan sila. Matibay naman ang mga ebidensya na hawak nila laban kay Don Gabriel at sa kapatid nito na gobernador. Habang sina kapitan kasama ang mga pulis, papunta na din ang mga ito sa rest house ni Don Gabriel doon sa bundok ng Sulungon. At ang ibang mga pulis naman papunta sa bahay ng gobernador, dala ang warrant of arrest din. At makalipas ang ilang minuto, narating na ni Arturo ang rest house. At agad na ipinasok sa loob si Don Gabriel. Wala pa rin itong malay. Doon sa kabilang silid nila ito inilagay at pinabantayan na lang ng dalawang tauhan ng kapitan. Sabi ni Lucila, "Salamat at natapos na din ang lahat na ito, Arturo. Magpapaalam na tayo mamaya ni Kapitan. Gusto ko nang makauwi sa atin, doon sa Siquijor." Tinitigan ni Arturo ang kanyang asawa at ang anak na natutulog, si Bibi Arthur. Sa wakas, matatahimik na din sila. Naipahiganti na niya ang Tia Ruby at Tio Marlo niya. Nadakip pa ang mga masasama sa lugar na ito. Niyakap ni Arturo si Lucila at sabi niya, "Makakauwi na tayo, Lucila. Tayo ni Bibi Arthur. Bukas na bukas din, pahatid tayo ni Kapitan sa daungan ng barko." Humiga na muna si Arturo. Alas 5 pa ng madaling araw. Iidlip na lang muna sandali siya. Binilina na lang niya na bantayan ng mabuti ang Don. Baka ilang sandali, magigising na ito. Habang si Lucila nagluluto sa kusina. At makalipas ang ilang oras, nagising si Arturo nang gisingin ito ni Lucila. Nandyan na raw si Kapitan Lando. Kaya agad na bumangon si Arturo at pumunta agad doon sa sala. Nandoon na ang kapitan kasama ang mga tauhan nito. Nakangiti, tumayo ito at kinamayan si Arturo. Sabi ng kapitan, "Maraming salamat, kaibigan. Dinala na namin si Don Gabriel sa presinto. Hindi ka na namin ginising. Alam kong napagod ka sa labanan kagabi. Nakausap na din si Mayor. Sabi niya, ibibigay ko din ito sa'yo." Sabay abot ng isang sobre kay Arturo. At sabi pa ng kapitan, Pera yan, kaibigan. Hindi yan suhol. Pasasalamat namin yan sa iyong kabutihan. Kung hindi dahil sa'yo, magulo pa rin ang lugar namin dito. Ayaw sanang tanggapin ito ni Arturo, pero nagpupumilit ang kapitan. Kaya ang ginawa ni Arturo, hinati niya ang pera at ang kalahati, sabi niya, ibibigay ito kay Tia Ruby at Tio Marlo niya at pati na kay Kanor. Nagkasundo na din ang dalawa. Mamayang gabi, ihatid na sila Arturo doon sa daungan ng mga barko para makauwi na sila Arturo at Lucila sa Siquijor. Pero bago maghiwalay ng landas, sina Kapitan at Arturo, tanong uli ng Kapitan, "Kaibigan, ngayon na tapos na ang misyon mo. Pwede ko bang malaman ang pangalan mo?" Tumingin si Arturo sa kapitan at sagot nito, "Kapitan, Arturo ang pangalan ko. Arturo, ang pinakamalakas na aswang."
Ninyong maging isang Marky TV member, please subscribe and click the join button. Pwede po kayong mamili ng monthly payments. Magkakaroon kayo ng special shoutout at badge sa bawat comment ninyo. Maraming salamat po.